Malampusong nasikop sa Iligan City Police Office Task Force Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children ang usa ka gidudahang trafficker. Na-rescue ang upat ka mga biktima diin duha niini mga menor de edad sa usa ka inn sa Bonifacio Highway, Barangay Saray-Tibanga sa Iligan City kagahapon, Hunyo thirty, twenty twenty-four. Gihimo sa kapulisan ang entrapment operation kauban ang mga personahe sa C S W D ug nasikop ang kwarenta y kwatro anyos nga si alias Ronnie nga usa ka security guard sa inn. Sa investigasyon sa kapulisan, nadakpan na kaniadto ang suspect tungod sa illegal nga droga. Giingon ang suspect ang contact person sa mga sexual activities. Usa sa mga hingkod nga biktima nasuta usab nga nalambigit isip contact person sa security guard. Na-recover atol sa operasyon ng usa ka cellular phone, cash nga six thousand pesos ug tulo ka mga bogus nga one thousand pesos.